Good day, mga kasaka. Panibagong araw, panibagong video, panibagong vlog, at panibagong update na naman. So, kumusta kayo, mga kasaka? Dalangin ko kayo ay nasa mabuting kalagayan. So, eto nga ang ating ngayong update ay patungkol sa ating mga bagong panganak na baboy na biik. So, nabanggit ko nga nung vlog ko yung araw ng pag-anak nitong ating mga biik ay meron siyang ipinanganak na walang butas yung puwet. So, pakita ko sa inyo, mga kasaka. So, bago yan, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang video. Thank you very much sa inyong suporta. So, ang ating inahin ay okay naman, malakas at kumakain. So, yung technician natin, meron silang activity. So, hanggang ngayon ay hindi pa natuturukan ng iron yung ating mga biik. Hindi pa naputulan ng buntot at hindi pa napuputulan to ng ipin. So, bukas sana makapunta dito yung ating technician para, ayun, maputulan na siya. Actually, pwede ko naman putulan na. Putulan ng buntot, putulan ng ipin. Ayan. Kaso, syempre, parehas din naman yung bayad sa injection ng iron kasama yung pagputol ng buntot at pagputol ng ipin. So, isabay-sabay na lang natin. <laughs> Nakatipid pa, ano? And hindi, kidding aside, okay lang din naman yun para mas hindi pa stress yung ating mga biik. So, kung makikita nyo, malalakas sila at madami yung gatas ng ating inahin. Normal na yung pagkain niya. Siguro mga 2 o magtatatlong araw bago siya kumain. Ayan. So, ito yung ating ano. Ayan. So, napansin ko kaagad ito kasi nakita ko yung ano niya, yung backbone niya halos lantad agad. Ayan, oh. Wala siyang puwet. So, kawawa siya, mga kasaka. Pero Gustong-gusto niya pa lumaban, no? Kaso wala na talagang paraan na maoperahan siya. Maoperahan man, mangyayari lang din yan is may infection. Tapos malaki yung gagastusin nito, sigurado. So, ayan, nag-aantay na lang na malason yung katawan. Tapos mawalan siya ng buhay. Ganun na lang yung ano natin dito, yung aantayin natin. So, masakit man sa kalooban, sa pakiramdam, kailangan natin tanggapin. So, ayan, hindi naman siya napano, pero nangyari yan dahil nakakaramdam siya ng gusto niyang dumumi at minsan umiihi na lang siya ng sobrang-sobra. So, ito naman yung ating pito. Ayan. Yung nilipat namin sila rito ay biglang na-stress at lumambot yung kanilang dumi, pero okay na siya ngayon. Kaya nilagyan ko ng ipa. Baka nalamigan. Ayan. So, kaya naglagay ako ng ipa. Pero ngayon okay na, bumalik na sa normal yung pagdumi nila. Ngayon ay hindi ako nagpakain sa kanila ng tanghali kasi natatakot pa ako na baka lumambot ulit yung kanilang dumi. So dalawang beses ako nagpakain sa kanila, umaga, tapos mamaya mga alas 4. So, pero marami, marami yung kinain nila kaninang umaga. Ayan. So, hindi na rin naman nagpakita ng senyales ng paglalandi ng ating inahin. So, dapat kung ito ay hindi buntis, January 25 to 26 ay dapat maglalandi siya. So, gaya ng iba, sinasabi ko na 75, no, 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 25% possible na buntis siya. So, <clears throat> Mga February 15, yan, pag hindi pa siya naglandi ulit, sa sabihin natin na 50% na buntis na siya. Alright. So, bakante na naman to. And syempre, ang ilalagay natin dito, yung mga bagong panganak natin. Ito naman ay na-EI na kahapon. Ayan. Ay, nung February 1 pala, sorry. February 1 siya na EI. So, excuse po sa makakakita ng dumi kung kumakain man po kayo habang pinapanood to. Sorry po. Alright, so okay naman siya. And light lang yung pakain natin sa kanya dahil hindi siya pwedeng kumain ng marami dahil yung feeds ay mainit sa katawan. So possible na masunog yung similya na nasa loob ng ating inahin. So ito naman ay antay natin sa February 10 or 11 kasi nag-white discharge po siya. Ayan o, kung makikita nyo mga kasaka. Ba't nagkaganyan? Nag-white discharge to mga kasaka. So sabi ko sa technician ko ay hindi siya tinamaan. Tapos sabi ko naglandi pero hindi naman namaga yung ano niya, yung puwerta niya. Pero nagkaroon siya ng white discharge. And then ngayon, ayun nga, meron siyang nilabas na puti. Dalawang klase yan, either discharge and or infection. Ayan. So, pag naglandi siya sa February 10, 11, ayan talaga. Wala siyang ano, hindi siya tinamaan. So, kung matatandaan nyo mga kasaka, yung nasa gitna natin at saka ito ay sabay, isang araw lang yung pagitan ng kanilang AI. So, mag-aantay ako ng 10 or 11. Pag naglandi siya, ibig sabihin, good. At isa pa nga pala mga kasaka, naglugon siya. 5 days after nung kanyang AI, naglugon. So, may mga tendency rin, nakwento ko na rin yon. May mga tendency na pag naglulugon yung ating baboy, may tendency na hindi siya tinatamaan. So, ayun. Sabi ng technician, white discharge lang daw, tinamaan siya.
So, tignan natin sa February 10 and 11 kung hindi na siya maglandi. May white discharge siya, oh. Alright. So, pakita ko rin sa inyo yung ating mga Rhode Island Red. So, kumpleto pa rin sila hanggang ngayon, mga kasaka. And nakakatuwa kasi nakwento ko nga sa inyo na yung ilan na ikinulong ko ay nung inilabas ko sila ay nagkasakit ng buti. So, ito mga kasaka, tignan nyo, kumpleto pa sila, malalakas, maliliksi, at hindi tinatamaan ng sakit na buti. So, yung buti kasi napakahirap na makontrol kapag kumapit. May gamot pa naman yon, nagagamot pa naman yon, pero <clears throat> yung buti na tumama dun sa aking mga sisiw doon sa siyam, yun, ay sobrang lakas kasi 2-3 araw lang nalagas yung anim. So, tatlo na lang ang natira. So, malalaki na rin naman sila. So, as of now, mga kasaka, ay yun pa lang ang ating update dito sa aking backyard farm. So, kung makikita niyo mga kasaka, yun yung dalawa sa tatlong natira na Rhode Island Red. So, malalaki na sila. Tignan nyo. 3 months ata. Kaya mga 3 months old or 4. Yan. So, makikisig yan at magaganda yung tayo. Tatlo yan. So, hindi ko makita yung isa. Naghahagilap siguro ng pagkain. <clears throat> So, medyo malalaki na yung tanim dito sa likod, oh. So, by March or April ang anihan dito. So, karamihan ng Rhode Island Red na mga ano ko nandun. Yan.
Ayan. May mga rabbit din pala ako dito, mga kasaka. Ayan. So, napasampahan ko na to. And bukas, itry kong ipasok ulit dyan kung magpapasampa. So, once na nagpasampa, ibig sabihin hindi tinamaan, magbibilang ulit tayo ng 30 days. So, pero pag hindi nagpasampa, ibig sabihin buntis. So, ito ay mixed breed na. Mixed breed na to ng Californian. At, ayan o, tatlong breed na to. Medyo mabigat, so possible na natamaan to. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating video update. Maraming maraming salamat muli sa mga bumabalik-balik, sa mga lagi nanonood sa aking video. Maraming maraming salamat. At sa mga maabot ng video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang video. Pasensya na kayo sa tahol ng aking mga alagang aso. So, laging tandaan, sa simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. Buwan mo to, araw mo to, taon mo to, claim mo yan. And cheers, guys! Peace!